Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung mga panahong sobrang dami mong gustong sabihin, pero pinili mong manahimik? Yung gusto mong magpaliwanag, gusto mong ipaglaban yung side mo, pero sa dulo, napagod ka na lang. Kasi alam mong kahit anong sabihin mo, hindi ka rin maiintindihan. Marami sa atin, lalo na tayong mga nasa edad na, dumaan na sa ganyan. May mga taong minsan, sobrang mahalaga sa atin noon, pero unti-unti nating nare-realize, hindi ko pala kailangan patunayan ang sarili ko sa kanila. At dun mo mararamdaman yung kakaibang kapayapaan, yung katahimikan, na hindi kahinaan, kundi kalayaan. Tahimik ka lang, pero sa totoo lang, yun ang pinakamatinding statement mo. Kasi habang sila, gusto ng gulo, gusto ng paliwanag, gusto ng drama, ikaw, pinili mo yung peace. At sa mundong puro ingay, yung marunong tumahimik, siya yung may kontrol. Kung tutuusin, hindi madaling maging tahimik. Kasi yung mga taong sanay na palaging umaayon, biglang pipiliing wag na lang magpaliwanag. Ang sakit noon, di ba? Pero sa likod ng pananahimik na yon, may matinding lakas. Parang sinasabi mo sa sarili mo, hindi ko kailangang sumigaw para mapansin. Hindi ko kailangang magpaliwanag para maintindihan. Kasi kung totoo naman ako, kung alam kong wala akong ginawang masama, bakit ko kailangan magpaliwanag sa taong gusto lang manalo sa argumento? Naalala mo ba nung bata pa tayo, kapag may nakaaway tayo, ang unang instinct natin, magtalo, magpaliwanag, ipilit kung sino ang tama. Pero habang tumatanda ka, mapapansin mo, mas nakakapagod pala yung ganon. Mas masarap pala yung katahimikan na may dignidad. Yung hindi mo kailangang sumali sa kaguluhan para patunayan na ikaw yung may paninindigan. At ito yung unang katotohanan. Ang katahimikan mo, yun ang ebidensya na hindi mo sila kailangan. Kasi ang mga taong kailangan kang kontrolin, gusto nilang makuha yung reaksyon mo. Kapag nagalit ka, masaya sila. Kapag nagdepensa ka, mas lalo silang ganado. Pero pag nanahimik ka, dun sila kinakabahan. Kasi sa totoo lang, wala nang mas nakakabahala pa sa taong hindi mo na kayang basahin. Kapag wala ka ng paliwanag, wala ka ng habol, wala ka ng pakialam, doon nila marerealize kung gaano ka nila sinayang. Hindi mo na kailangan magsalita. Hindi mo kailangan ng closure. Kasi minsan, ang mismong pananahimik mo na ang nagsasara ng pintuan. At minsan, doon din nagsisimula ang respeto. Hindi dahil pinilit mo silang magbago, kundi dahil ipinakita mo sa kilos mo kung paano ka dapat tratuhin. Ang respeto kasi, hindi mo hinihingi, inaayos mo sa pamamagitan ng boundaries. At isa sa pinakamalakas na boundary, yung silence. Tahimik ka, pero ramdam nila na hindi ka na pwedeng lapitan ng basta-basta. Tahimik ka, pero kita sa kilos mo na hindi ka na pwedeng kontrolin. Tahimik ka, pero alam nila, ibang tao ka na ngayon. Mas kalmado, mas marunong, mas buo. Kaya minsan, yung pananahimik mo, hindi lang basta reaksyon, desisyon yan. Desisyon na hindi mo nahahayaang sirain ng iba yung peace mo. Desisyon na hindi ka napapasok sa gulo, na hindi mo naman kailangang salihan. Desisyon na ipaprioritize mo ang sarili mo kaysa sa pagtama sa kanila.
At alam mo kung ano ang pinakamaganda roon? Kapag pinili mong manahimik, hindi mo lang tinatanggalan ng power yung ibang tao, binabalik mo rin sa sarili mo yung control. Wala nang mas nakakagaan pa kaysa sa realization na hindi mo kailangan magpaliwanag sa kahit sino para mapatunayan ang halaga mo. Wala kang kailangang patunayan sa mga taong gusto lang manira, kasi ang tunay na may kapangyarihan, hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong kumalma kahit may bagyo sa paligid. Ang sabi nga ng mga Stoic tulad ni Epictetus, "You have power over your mind, not outside events." At kung iisipin mo, napakalalim nun. Kasi ibig sabihin, kahit anong sabihin ng iba, kahit anong gawin nila, ang tunay mong control ay kung paano ka magre-react. Kaya kapag pinili mong huwag mag-react, kapag pinili mong maging kalmado, kapag pinili mong manahimik, ang totoo, pinili mong maging malaya. Hindi mo sila kailangang habulin para maramdaman mong may halaga ka. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka lumayo. Kasi kung totoo ang intensyon nila, mararamdaman nila yon kahit wala kang sabihin. At kung hindi nila kaya, eh di mas malinaw, hindi mo talaga sila kailangan sa buhay mo. Minsan, yung pananahimik mo, yun ang pinakamalakas mong sigaw. Sawa na ako, tapos na. At ngayon, pinipili ko na ang sarili ko. Hindi mo kailangang sumigaw ng "I'm done" kasi nararamdaman nila yon. Sa mga kilos mo, sa paglayo mo, sa hindi mo pag-react. At minsan, yung pinakamasakit para sa kanila ay yung realization na hindi mo na kailangang sabihin kahit ano para ipakitang hindi mo na sila kailangan. Kaya kung dumadaan ka ngayon sa ganitong sitwasyon, kung may taong sinubukan kang kontrolin, gaslight, o paglaruan ang emosyon mo, gamitin mo ang katahimikan mo bilang sandata, hindi para magpatigasan, kundi para ipakita na kaya mong mamuhay ng hindi nakadepende sa kanila. Kaya mong maging payapa kahit walang paliwanag. Kaya mong ngumiti kahit wala kang closure. At kaya mong magpatuloy kahit wala na sila. Kasi totoo yan. Silence proves you don't need them. At kapag natutunan mo yan, doon mo mararanasan yung tunay na kalayaan, yung peace na hindi mo kailangang ipaliwanag, at yung power na hindi mo kailangang ipakita. Alam mo kung bakit nakakatakot ang isang taong marunong manahimik? Kasi hindi mo alam kung ano ang nasa isip niya. Hindi mo alam kung galit ba siya, nasasaktan, o kalmado lang talaga. At yan ang dahilan kung bakit ang katahimikan nakaka-destabilize ng mga taong sanay makontrol ka. Kasi sanay sila na nagre-react ka agad, di ba? Sanay silang may maririnig silang explanation, may emosyon, may paliwanag. Pero nung bigla kang tumigil, doon nagsimula silang kabahan. Parang nawala yung power nila. At totoo naman, kasi nawala nga. Silence is the ultimate power shift. Kapag tumigil ka sa pag-react, parang tinanggalan mo sila ng oxygen. Kasi ang mga taong gustong mag-manipulate, nabubuhay yan sa reaksyon mo, sa galit mo, sa paliwanag mo, sa paghabol mo. Pero nung hindi ka na pumansin, nung wala ka nang sinabi, parang nawalan sila ng gasolina. Wala na silang ma-fuel na drama. Wala na silang maipit na emosyon. Wala na silang control. And sa totoo lang, yung ganong power hindi mo kailangang sigawan Hindi mo kailangang i-post, hindi mo kailangang ipamukha. Tahimik lang pero ramdam. Kasi yung mga taong sinanay mong marinig ang boses mo, biglang hindi marinig, they start questioning themselves. Bakit siya tahimik? Anong ibig sabihin nun? At sa mga tanong na yon, unti-unti silang nauubos sa isip nila. Ikaw, kalma lang. Ganun ka makapangyarihan kapag pinili mong manahimik. Hindi dahil takot ka, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa taong ayaw umintindi. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa taong ang gusto lang ay marinig ang sarili niyang bersyon ng kwento. Minsan kasi, yung silence mo, yun ang paraan ng universe para sabihin sa'yo, "Tama na. Hindi mo kailangang lumaban sa gulong di mo naman kailangang salihan." At kapag tinanggap mo yon, parang gumagaan ang lahat. Parang biglang tahimik din yung isip mo. Kasi hindi mo na pinipilit ang mga bagay na hindi na para sa'yo. Silence is not weakness, it's emotional mastery. Alam mo yung mga taong marunong humawak ng emosyon nila, yung kahit galit na galit na pero kalmado pa rin magsalita, yan ang tunay na malakas. Kasi hindi sila pinapatakbo ng emosyon nila. Sila mismo ang may hawak nito. Ang sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." At kung isipin mo tama, no? Bakit mo gagayahin yung taong nanakit sa'yo? Bakit mo bababain yung sarili mo sa antas ng taong hindi marunong umintindi? Kaya minsan, ang pinakamaganda mong ganting laban ay katahimikan. Hindi dahil takot ka, kundi dahil ayaw mo nang sumali sa laro nila. May kausap akong isang viewer dati, sabi niya, "Kuya, hirap talaga eh. Ang hirap magpigil kapag alam mong mali sila." Sabi ko sa kanya, "Oh, totoo. Pero isipin mo to, kapag nakipagtalo ka, ano ang premyo mo?" Tahimik siya. Sabi ko, "Wala, di ba? Kasi kahit manalo ka sa argumento, pagod ka pa rin. Pero kapag pinili mong manahimik, ikaw ang tunay na panalo, kasi kalmado ka pa rin." At minsan, hindi mo lang pinoprotektahan ang sarili mo, pinoprotektahan mo rin yung kapayapaan mo. Kapag pinili mong hindi mag-react, ibig sabihin mas pinili mong maging payapa kaysa tama. At yan ang level ng maturity na hindi lahat kayang abutin. Kasi real talk, may mga tao talaga na gusto lang ng reaction mo, hindi ng connection mo. May mga taong hindi kayang mabuhay nang hindi ka nila napipressure, napipikon, o napapagod. Pero pag tumigil ka, pag pinili mong hindi na magbigay ng energy, doon mo makikita kung sino talaga ang genuine sa paligid mo. Ang totoo, silence is the ultimate filter. Kapag nanahimik ka, makikita mo kung sino ang marunong rumespeto sa space mo at kung sino ang hindi makatiis kasi nawala na silang mapaglaruan. Yung mga totoo mananatili, yung peke mawawala. At minsan yun lang pala ang kailangan mo para malaman kung sino talaga ang dapat mong bigyan ng energy mo. Kaya minsan, huwag kang matakot kapag may mga lumalayo sa'yo pagkatapos mong manahimik. Hindi mo sila tinulak. Sila mismo ang hindi kinaya yung peace mo. Sanay sila sa gulo, sa drama, sa noise. Kaya nung pinili mong maging tahimik, parang hindi na sila makahinga. Kasi hindi ka na nagbibigay ng atensyon, hindi ka na nagbibigay ng emosyon, at higit sa lahat, hindi ka na nagbibigay ng access. At alam mo kung anong nangyayari kapag tinanggal mo ang access sa energy mo. Biglang nagkakandarapa ang mga tao, biglang curious, biglang magpaparamdam, biglang namimiss ka raw.
Pero sa totoo lang, hindi ikaw ang namimiss nila. Yung feeling ng control sa'yo, yun ang hinahanap nila. Kaya tandaan mo, kapag pinili mong maging tahimik, hindi ibig sabihin takot ka. Ibig sabihin, ayaw mo nang sayangin ang oras mo sa mga bagay na hindi nakakatulong sa growth mo. Ayaw mo nang maging parte ng cycle ng stress, away, at insecurity. Kasi mas pinili mo na ngayon yung peace na hindi kayang bilhin ng kahit sino. At alam mo yung pinaka-rewarding part? Yung tipong dati, kailangan mo pang ipaliwanag kung bakit ka ganito o ganyan. Pero ngayon, kaya mo nang ngumiti at sabihin, "Hindi ko kailangang ipaliwanag, alam ko ang totoo." Yung ganong uri ng tahimik, mapayapa, confident at buo, yun ang klase ng lakas na hindi na kailangan ng salita. Kaya kapag may taong nangungulit, nang-away, o gusto lang ng reaksyon mo, ngumiti ka lang. Hindi dahil nagmamagaling ka, kundi dahil alam mong hindi na sila worth ng energy mo. At minsan, yung simpleng pagngiti na yon, yun na mismo ang sagot. Kasi doon nila mararamdaman na hindi ka na pwedeng kontrolin. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig, kasi yung presensya mo palang sapat na. Silence in the end isn't just about not talking. It's about knowing when to walk away and when to let your peace do the talking for you. At kapag na-master mo yan, kapag kaya mo nang huwag mag-react kahit may gustong manggulo, kapag kaya mo nang magtiwala sa sarili mong kalma, then you've reached a kind of power that no one can take away. Kasi totoo, ang pinakamalakas na tao ay hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong manahimik at alam kung kailan dapat maglakad palayo. Alam mo kung ano ang isa sa mga pinakamalakas na anyo ng respeto sa sarili? Yung marunong kang hindi magpaliwanag. Yung kaya mong sabihin, "Okay lang, alam ko naman ang totoo." Kasi minsan, hindi mo kailangan manalo sa argumento. Kailangan mo lang mapanatili ang kapayapaan mo. May mga panahon talaga sa buhay na kailangan mong piliin kung saan mo ilalagay ang energy mo. Hindi ka na bata, hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng tao. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka nanahimik, kung bakit ka lumayo, o kung bakit hindi mo na sila kinakausap. Kasi minsan, yung mga bagay na yon, hindi naman talaga nila gustong maintindihan. Gusto lang nila ng access sa'yo ulit. At dito papasok yung magic ng silence. Kasi kapag hindi mo sila pinapansin, biglang nagiging mysterious ka. Biglang gusto nilang malaman kung anong iniisip mo. Biglang gusto nilang intindihin kung bakit parang hindi ka na tulad ng dati. And that mystery? That's power. Kasi hindi mo na kailangang i-prove ang sarili mo. Sila na ang nagtataka. At habang sila abala sa kakaisip, ikaw naman unti-unting bumabalik sa sarili mo. Mas nakikilala mo na yung gusto mo. Mas nagiging kalmado ka. Mas natututo kang magtiwala sa sarili mong desisyon. At yan ang pinakamasarap na parte ng paglayo. Yung makilala mo ulit kung sino ka kapag wala na yung mga taong ginulo ka. Alam mo, minsan kaya hindi umaayos ang buhay ng tao, hindi dahil sa kulang sila, kundi dahil sa sobra.
Sobra silang nagbibigay sa maling tao. Sobra silang nag-e-explain, sobra silang nagtiwala, sobra silang nagpakababa, hanggang sa dumating yung punto na napagod na sila. At doon na nila na-realize, hindi ko pala kailangan silang patunayan na mabuting tao ako, kasi alam ko naman na hindi ako masama. At kapag dumating ka sa stage na yan, yung kaya mong i-let go ng walang selos, walang galit, walang drama, ibang level na yan. Kasi ibig sabihin, marunong ka nang magtiwala sa sarili mong kapayapaan. Hindi mo na kailangan ng closure kasi sarado na sa'yo ang kabanata. Hindi mo na kailangan ng sorry kasi matagal mo nang pinatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. At hindi mo na kailangan ng paliwanag kasi alam mo nang minsan, ang pananahimik na lang ang tanging sagot na makatarungan. At doon mo mapapatunayan, silence is self-respect. Yung tipong hindi mo na kailangang ipaglaban kung anong totoo. Kasi kaya mong mamuhay nang hindi nila alam yung side mo. Hindi dahil wala kang lakas, kundi dahil may disiplina ka. Yung disiplina na huwag ibigay ang kapayapaan mo sa mga taong gustong guluhin yon. At habang nananahimik ka, mapapansin mo rin, parang unti-unti kang gumagaan. Parang mas malinaw ang isip mo, parang mas nagiging buo ka ulit. Kasi yung energy na dati, ginugugol mo sa pag-aalala kung anong iniisip ng iba. Ngayon, ginagamit mo na para sa sarili mong growth. Tahimik ka pero productive. Tahimik ka pero mas masaya. Tahimik ka pero mas totoo sa sarili mo. At yan yung klase ng katahimikan na hindi nakakatakot, kundi nakaka-heal. At alam mo kung ano pa ang maganda sa silence? It commands respect. Kasi hindi mo sila sinigawan, hindi mo sila pinahiya, hindi mo sila ipinagtulakan. Pero alam nila na hindi ka na pwedeng bastusin. Kasi yung boundary mo malinaw na. At yung respeto, kusa nilang ibibigay kahit hindi mo hingin. Kaya kung may taong nagtanong sa'yo, bakit hindi mo na siya kinausap? Ngumiti ka lang. Sabihin mo, kasi hindi ko na kailangang patunayan kung anong alam kong totoo. Hindi mo kailangang magsalita ng pangit laban sa kanila. Hindi mo kailangang manira para lang ipakita na ikaw yung biktima. Kasi minsan, ang pinaka-eleganteng paraan para lumaban ay yung tahimik na pag-alis na may dignidad. At dito mo rin marirealize, silence isn't just peace, it's power. Yung tipong kahit wala ka sa eksena, ramdam ka pa rin. Kasi hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo na kailangang ipaliwanag para maintindihan. Ang presensya mo pa lang, sapat na. At sa dulo, yun talaga yung goal. Hindi yung manalo sa argumento, kundi yung manalo sa sarili mong emosyon. Hindi yung mapatigil mo sila, kundi yung mapatahimik mo yung sarili mong isip. Kasi kapag kalmado ka na, kapag buo ka na, wala nang makakakontrol sa'yo. Remember this, silence is not about ignoring people. It's about honoring yourself. Hindi mo sila pinagtatabuyan, pinoprotektahan mo lang yung peace mo. Hindi mo sila pinapabayaan, pinipili mo lang yung sarili mo sa pagkakataong dati, lagi mo silang inuuna.
At kung sa tingin nila, cold ka, rude ka, o nagbago ka, okay lang. Kasi minsan, para maging totoo, kailangan mong maging misunderstood. Minsan, para maging buo, kailangan mong mapag-isa. At minsan, para maging payapa, kailangan mong manahimik. Kaya sa mga panahong gusto mong bumalik sa dating gulo, tanungin mo ang sarili mo, worth it pa ba? Kasi kung hindi na, huwag ka nang bumalik. Keep your peace, keep your silence. Let them wonder, let them question, let them realize what they lost. And you, just keep walking. Walk with grace, with peace, with quiet strength. Kasi sa huli, hindi naman talaga kailangan ng maraming salita para ipakitang kaya mo. Ang totoo, minsan yung walang sinasabi, siya yung pinakamaraming nasasabi. Hindi mo kailangan ng approval para maging buo. Hindi mo kailangan ng validation para maramdaman mong may halaga ka. At higit sa lahat, hindi mo kailangang magsalita para mapatunayan ang lakas mo. Kasi minsan, ang katahimikan mo, yun na mismo ang patunay na hindi mo sila kailangan. So breathe, smile, stay calm. Let silence speak for you. Kasi sa mundo na puro ingay, ang mga tahimik, sila yung tunay na malakas. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot itong channel na to.